Sa bawat pag-ikot ng gulong ng ating buhay, may mga pagkakataong tila hihinto ang lahat. Ngunit para sa mga taong may paninindigan, kahit ang pinakamasakit na pagbagsak ay simula ng muling pagbangon. Si Mang Conrado na dati ay bantay ng katahimikan sa kanilang barangay, ngayoy nakahimlay sa katahimikan ng kanyang silid, bitbit ang krus ng kanyang buhay.
Hirap isipin ang nangyari. Sabi ko nga, bakit nangyari sa akin to? Siyempre, isipin ko yung pangangailangan ng pamilya ko, ng mga anak ko, pagkain sa araw-araw, yun. Yun ang mga nakikita ko. Sa operasyon ko, pwede naman daw walang bakal na ilagay. Kaya lang, hindi pang matagalan. Pwedeng bumalik, pwedeng may mangyari ulit na hindi maganda. Kaya kami nag-decide na magpalagay na ng bakal sa likod. Kaya kung kani-kanino kami lumapit para malagyan ng bakal sa likod.
Ang hirap bilang isang ina. Tapos, andoon po yung, siyempre iniisip ko araw-araw yung kakainin namin. Baon ng mga anak ko kasi nag-aral silang college. Dalawa yung college ko eh. May mga tumutulong, mga kapatid niya. Kaya sabi ko, ako gusto ko rin magtrabaho. Kaya lang, paano? Hindi ko siya maiwan.
Yes, alam mo Harold, balikan mo yan kasi matagal na nating volunteer yan na kahit nagtatrabaho ay nagmamalasakit sa ating bayan, nagbabantay, nagroronda, sumasama sa operation, eh mga volunteer na yan.
Yes, Tay. Nagbo-volunteer.
Balikan mo, bigyan natin ng 10,000.
Wow!
Tapos dalhin mo rin kay Wellness Pilipinas natin, kay kila Doc Bong at kay Francis para kahit paano eh, mayroon ng isang himala.
Sa tulong ng programang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, na ipahatid ang munting tulong para sa kanilang agarang pangangailangan. Bumalik rin ang team upang kumustahin si Mang Conrado. Ano nga ba ang lagay ng isang amang hindi sumusuko sa hamon ng buhay?
Patuloy pa rin nag-under recovery sa nangyari sa aking aksidente. May mga schedule ako na yung to the echo ko na sa July 14, naka-schedule ako. Tapos yung MRI ko, so naka-schedule ako ng August. Yun, kailangan daw para malaman kung anong kondisyon ng Katawan ko, yung nangyari nga sa aking aksidente. Yung asawa ko, nagtatrabaho, hindi naman dire-diretso. Ano lang siya, yung parang extra lang.
Yes, sir.
Siyempre, napapagod din siya. Iba talaga yung dalawa kayo nagtatrabaho. Isa namin pangangailangan yung sa araw-araw na pagkain. Ilan yung anak kong kailangan buhayin. Siyempre ako, kailangan ko rin kumain para lumakas. Eh, may mga dapat pambayaran sa school, mga needs din nila, di ba?
Yes, sir.
Kailangan din yun. Kaya, ayun, ang iniisip ko din yun.
Pumapasok po ako ngayon doon sa may Tondo, Manila, sa karinderya po.
Ang layo rin po sa Tondo pa.
Bali, 4 na sakay ako.
Oh, grabe. Magkano ang araw mo naman po doon?
Ibibigay ako ng 600, tapos hindi kasama yung pamasahe doon na. Pero doon ko pa rin kukunin yung pamasahe.
Sobrang tiyaga niyo, ma'am.
Kailangan talaga.
Mm.
Pambili ng ano niya, gulay, kahit gulay lang, di ba? Kahit na sabihin mo pagod na ako. Di ba? Minsan mararamdaman talaga natin na pagod, nakakapagod din pala talaga. Pero kailangan, kailangan talaga.
Sa bawat kwento ng serbisyo publiko, may mga buhay na tunay na nababago. Hindi lang ito tungkol sa halaga ng naibigay, kundi sa damdamin ng malasakit.
Masaya kasi saan namin kukunin yun, di ba? Sa tulong niya, ni Tatay Rannie, makakapagbawas-bawas ng mga gastusin, di ba?
Sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, maraming maraming salamat sa binigay niyong tulong sa amin. Salamat po sa patuloy pang lumawak ang iyong Serbisyong Bayan na marami pa kayong matulungan tao na nangangailangan ng tulong. Salamat po ulit, Tatay Rannie. God bless po.
Sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, hindi ka nag-iisa. At sa bawat kwento ng pagsubok, laging may pag-asa, laging may muling pagbangon.
Tatay ng bayan, Tatay Rannie, Tatay ng bayan.